Makapaglinis na nga. Ito, isang baldeng alkohol para talagang malinis. Hindi lang pampamilya, pang sports pa. Shhh. <laughs> Giyahin natin yung mga sa Pilipinong action movies. Yung bubuhusan at sisilaban yung bida. Ihanda nyo na yung lighter, ha? <laughs> Ay, p*** ng inang kap, p*** ng inang... Huy! Gusto niyong durugin ko pati kaluluwa ninyo? Talagang gusto ninyo, ha? Sarah! Ay, joke lang po. Alam mo bang gumulong ako sa hagdan ng tatlong palapag dahil basang-basa tong hagdan? Miss Minchin, tsaka po kayo magalit pag apat na palapag. Tsaka, ano to? Bakit alcohol ang pinapalinis mo? Eh, para po patay din yung germs. Bruha ka? Kaya pala nauubos lahat ng alcohol dito sa school. Dapat Yakult, para may good bacteria. Boba?
Ano bang balak mo, Sarah?
Wala akong magawa eh.
O ano ngayon?
Hanap mo kong punching bag. Ayun no, ang daming bata. Ah! Si Sarah nang gugulpi na naman! Ang bibilis tumakbo.
Ulitin ko tanong ko. Saan mo tinago yung manika? Isa, dalawa.
Kunyari ka pang nagbibilang? Eh hanggang dalawa lang naman ang alam mong bilangin. At saka teka nga, ba't dinala mo pa si Dumbo dito?
Anong Dumbo? Bakit? Mukha ba ko elepante?
Short for Dambuhalat, tanga.
O anong problema kung mataba ako? At least makinis ang balat ko.
Paano hindi kikinis yan? Eh banat na banat na yan.
Sumusobra ka na, Lavinia, ha?
Alagaan mo lang yung balat mo sa bahay. Gawin mong lotion yung Mang Tomas, total lechong ka naman eh. Pangit ng ugali mo, Lavinia. Simpangit ng buhok ng katabi ko. Pakialam ko.
Parating ng kuya kong siga.
Dali, tawagin mo na. At dala niya mga bata niya. Yay, mga bata kami. Oh, mga bata, bata, bata. Yay, bata kami, bata. Posible pala yun?
Baka nakakalimutan mo, Lavinia. Dala ko yung mga kaibigan ko squatter.
Oo, mga squatter kami. Di ba, mga squatter?
Kaya kanilang murahin ng ten thousand words per minute. Masakit man tsinelas yung mga yan. Dahil kasali sila sa Olympic tumbang preso. Tandaan mo yan, Lavinia.
Ipabugbog na lang natin. Oo nga, tang mo, Lavinia. Isa ka pa, Loti.
Tirahin nyo na yan, boys.
Oh, tirahin na raw! Tirahin na! Tirahin na!
Yung mga kaibigan mo kasi ni Emery Guard, pinaulanan ako ng tsinelas sa alat.
Matigas yun ah.
Hindi mo pa ako nakikita magalit.
Sige, sakalin mo, Ermengard. Ah! Ah! Walang niyang Ermengard yan. Na-trauma na ako. Hmm, sarap ng pandesal. Para lang ako kumakain ng abs. Makapuslit na nga. Huli ka, Balbon. Ay, kabayo! Hmm, kawatan ka talagang bata ka? Mabulok ka dyan. Lulunukin ko to, Susi, para hindi ka na makalabas dyan.
Becky, kakausapin ko si Miss Minchin. Baka pumayag na magpiyansa ka.
Sarah, wala akong pampiyansa.
Alam ko, Becky. Isang lamo na lang yung atay mo. Baka makalimang piso din tayo.
Sarah, bakit parang feeling ko minamata mo ko?
Becky, hindi kita minamata. Mo nga, kahit mahirap ka, hinahawakan pa rin kita sa kamay. Kahit alam kong gagalisin ako sa'yo.
Na-touch naman ako. <laughs> Kaibigan nga kita. <laughs>
Ah. Nasaan na kaya ang anak ng kumpare ko na si Sarah?
Master, naisip ko lang, bakit hindi niyo i-post sa Facebook?
Anong ibig mong sabihin, Ramdas?
Lahat po kasi ng nawawalang tao, doon pinapahanap. Basta't manawagan ka lang ng share, lahat ng tao susunod. Sa katunayan nga po niyan, Master, maski yung nawawala kong ballpen, nahanap ko doon.
Bueno, ito ang i-post mo sa F B. Magbibigay ako ng malaking pabuya sa makakahanap kay Sarah.
Masusunod, Master.
Tsaka, please lang, maligo ka na rin, Ramdas.
Opo, Master.
May nakita akong nakapost sa F B. May malaking pabuya naghihintay sa kung sino man ang makakita kay Sarah. Gusto kong kidnapin niyo siya at humingi ng dobleng ransom.
Dali, Sarah! Tumakas ka na! Ibebenta ka raw ni Miss Minchin!
Pero paano ka, Becky?
<coughs> Okay lang, Sarah. Basura naman ako, di ba?
Oo nga pala, diyan ka na. Sarah, bumalik ka dito!
Ay na, I love you, Miss Minchin!
Sarah! Walang niya kang bata ka!
Huwag niyo aanhin si Sarah!
Aray! Bruha, kagatin mo lang, huwag mong nguyain! Aray, balakang ko!
Huli ka! Hindi, joke lang. Tara, itatakas kita.
Huli kayo, mga balbon!
Ay! Sige lang, Sarah. Pipigilan ko siya. Ops, grapple ba?
Amelia!
Grapple? Ops, ops. Ah, ah, jujutsu, jujutsu. Oh, M M A ba? M M A? Ops, ops, ah.
Aleche, Amelia, tigilan mo ko! Yeah, super five hundred kilometer dash! Ah, aray, aray, aray! Lamig, bato, aray! Ay, punyeta! Nakalimutan ko mag-rubber shoes!
Kailangan panagutan mo ang ginawa mong pangingidnap kay Sarah. Sa presinto ka na magpaliwanag.
Huwag ka matakot sa electric chair, Minchin. At least nakaupo kang mamamatay.
Salamat, Amelia. Nakakagaan ang loob.
Teka lang, Hepe. Inuurong ko na ang aking demanda.
Ay.
Maaari na kayong umalis at magpansit, Hepe.
Maraming salamat.
Huwag ka sa akin magpasalamat. Kay Sarah.
Ay! Ay! Sarah daw?
Walang anuman yon, Miss Minchin. Naawa lang po kasi ako sa inyo kaya ang sabi ko, imbis na silya elektrika, balatan lang yung tuhod nyo at paluhurin kayo sa asin. Napakabait mo talagang bata ka.
Paano pala yan, Sarah? Balita ko mag-a-abroad ka na daw. Buti ka pa, makakaalis ka na dito.
Utak alikabok ka talaga. Ano bang akala mo? Aalis ako nang hindi ka kasama?
Talaga? Yay! Ang saya-saya ko!
Siyempre kasama ka. Sino pa ba sa tingin mo ang magiging atsay ko dun?
Guys, aalis na daw Sarah. Ganun? Talaga?
Tabi kayo dyan! Yayakap ako!
Ako din, Mama Sarah.
Bye, pre.
Bye-bye, Damulag.
Bye-bye, Mama.
Bye-bye, Surot.
Kaya ko to. Master Sarah. Ito na. Sige na, sa'yo na yung manika ko. Yan, binigay ko na. Patigilin mo na si Ermengarde.
Bakit? Suko ka na ba, Lavinia?
Hindi ko na talaga kaya, Sarah. Araw-araw na lang niya ako ginagulpi. Masakit pati yung mga headlock. Huwag niyo na ako i-bully, Sarah. Sorry kahit wala akong kasalanan.
Tara, dali, labas-labas tayo. Siguraduhin natin aalis si Sarah. Bye-bye, Sarah! Huwag ka nang babalik dito! Hindi ka namin kailangan!
Layas!
Paalam, Princess Sarah, sa iyong paglakbay. Ikaw ang alaala sa aming buhay.